For our very first Tanungan portion for 1992, the one and only Miss Cristy Fermin.
Good evening, Sharon. At magandang magandang gabi po sa inyo lahat.
Good evening, Ate Cristy.
And belated happy birthday.
Thank you, Ate Cristy. Thank you.
Okay. Siya, for the first question, naniniwala ka ba sa hula?
Hindi eh.
Okay, pwedeng totoo, pwedeng hindi.
Pwedeng totoo, pwedeng hindi.
Okay. Kasi may nakausap, oo, may nakausap kasi kaming isang psychic.
Minsan coincidental, di ba?
Ang sabi niya, ang magiging boyfriend mo raw ngayong 1992 sa first 4 months, yung first quarter, isang taong dating nakarelasyon mo na. Ang question ko, meron bang taong naging mahalaga sa buhay mo na medyo bumabalik? Parang ganon, nagpaparamdam?
Ngayon, wala. Wala, wala.
Wala naman.
Wala. Tsaka ayoko yata yan kung totoo yung hulang yan. Bakit first quarter lang? <laughs> Dapat pang matagalan.
Ah, pangmatagalan.
Mahirap yata yung
Siguro ang napi-feel niya ganon yung first quarter.
<laughs> first 3 months.
<laughs> Yeah, baka, ayun na.
<laughs> Paano na yung 9 months? <laughs> Mahirap yon. <laughs> Hindi.
<laughs> Okay. Ah, tapos, ops, kayang-kaya.
Galing, kaya niyo yun? Oo, nahulog ako.
Action bigla eh.
Muntik na. <laughs> Kaya niyo yun?
Okay.
Anyway.
Kasi nagbigay ka na rin ng mga pahayag sa mga magazine siya.
<laughs> Okay ba? Sorry, Ate Chris. And then?
Hindi, okay lang. At least may action, di ba? Comedy action at saka mamaya na yung drama, di ba?
<laughs>
Siya, nagbigay ka na ng mga pahayag tungkol dun sa pagkontra mo sa pagpasok ni KC sa showbiz, di ba? Nababasa lang nila pero hindi naririnig mismo mula sa'yo. Kasi merong yata nagsasabi na isang araw daw, lulunukin mo ang mga sinabi mo. Kumbaga, kakainin mo raw yung mga sinabi mo dahil by March yata or April or kung anumang buwan, maaring pumasok na sa showbiz si KC.
Unang-una, nung naglabasan yung mga balitang yan, kinainit talaga ng ulo ko. Kasi unang-una, wala namang kumakausap sa akin tungkol dyan. Wala kaming kinalaman dyan. Lalo na ako, eh, akong ina nung bata, hindi ba?
So, hindi totoong kinukuha kayo ng Viva, si Gabby, KC at ikaw?
Hindi totoo. Ay, hindi ko alam kung may balak sila, pero ako, sisweldohan ko na lang ang anak ko para wag siya magtrabaho. Kasi hindi naman niya kailangan magtrabaho. Bakit pati yung anak ko ipapasok ko sa gulo, hindi ba? Yung hayaan mo nang yung buhay ko ang nagulo dito. Hayaan mo nang ako nang nagkakanda pagod nagkakanda sakit sa kakatrabaho. Pero I don't think, alam mo ko, I never, hindi ako nagsasalita ng tapos lagi eh, hindi ba? Pero at this point, I don't think I will ever let my daughter enter show business. I hope she doesn't find, kumbaga, I hope she doesn't take an interest on it.
Yun nga, sinabi mo, sana nga huwag. Paano kung isang araw lumapit sa'yo si KC at sabihin niyang, "Mama, gusto ko rin sumunod sa yapak mo"?
Alam mo, ganyan na ganyan ang sitwasyon yata ng mami at daddy ko noon eh. Nung bata ako, ang gusto ko lang kumanta, pumirma ng autograph, lumabas sa TV.
Yun lang, gusto ko lang makita ang sarili ko sa TV. Hindi ko alam yung parte ng kikita ka. Hindi ko alam yun eh. Basta alam ko may plaka ako, <laughs> ganun. Yung buong araw tinutugtog ko yun. Pinabatukan na ako nung kapatid ko dahil nakukulitan na siya dun sa tawag ng Pag-ibig.
Ganun lang kasimple.
Oo, na ang daddy at mommy ko, ayaw nilang pumasok ako dyan dahil gusto nila mag-aral ako. Na naiintindihan ko dahil kahit sinong magulang gusto mapabuti ang anak. Eh, nung panahon na nag-start ako, I was 12, that was 1978, magulo na nga ang show business. Ano pa ngayon? Lalo pa ngayon. So, dito sa show business, wala na akong naitatagong parte ng buhay ko sa lahat ng taong nakita akong lumaki, hindi ba? So, alam naman nilang hindi perpekto ang naging buhay kong personal dito. So, I don't want my daughter to have to go through the same things that I did. Sana she learns from my mistakes. Ako nang aako ng lahat ng sakit, wag nang daanan ng anak ko.
Palagay mo, hindi mo kasing tibay si KC?
Yun ang hindi ako sure kaya ako takot eh. Kasi ako kahit anong dumating sa akin, babangon ako eh, kahit masakit.
Paano kung sabihin niya sa'yo na mas matibay ako sa'yo?
Madasalin ako eh.
Parang gano'n.
O di mabuti. Kasi yun ang gusto ko.
Papayagan mo na siya?
Gusto ko paglaki niya, hindi siya iiyak. <laughs> Ayokong iiyak siya kahit kanino. It's not worth it.
Okay.
So I want my daughter to be stronger than I, if I'm strong, I want her to be stronger, much, much stronger. But ano, yung sana pagdating ng araw, kung let's say sabi niya, "Mama, ganito talaga, gusto ko eh." Parang ako, kinulit ko ang parents ko.
Oo.
<laughs> So, sige na naman.
Maaring mangyari din yun eh.
Oh, daddy, mommy, isang movie lang, ganyan. Eh di, napilitan din sila dahil matigas ang ulo ko talaga eh. Pero, I don't know what will happen. Hindi nga ako nagsasalita ng tapos, diba? Pero wag sana.
Okay. Okay. Sumesenya si Alex eh.
Teka muna.
Marami pa sanang tanong.
Welcome to The Buzz.
Thank you. It's my first time here like this, one-on-one. So, ninenervyos ako. <laughs>
I just want to congratulate you because, of course, I Am KC was shown last night. Napakaganda ng Binibining Palengke.
Palengke, Binibining Palengke.
Binibining Palengke.
Thank you.
Ayan. How is it working with Ai-Ai?
Ah, sobrang bait, sobrang masaya kasama. And she is so professional.
You have drama. Ano yung apat?
Yeah, there's
Kasi you have I Am KC. That's a special, di ba?
apat lang na, it's just 4 episodes, really, just all for the month of April. So there's just a comedy, there's a fantasy, there's a light romance, and a musical
Light romance. Musical.
comedy.
Katulad ng birthday drama special niyang I Am KC, iba't ibang mukha ng intriga ang hinarap ni KC.
So, syempre, comedy, KC. I want to know, ano ang nagpapatawa kay KC?
I think it's more yung mga unexpected na, like, jokes or Kilos na parang kailangan formal, ganyan, and then biglang may kalog na papasok.
Jokes. Pag-usapan naman natin ang fantasy. KC, dito kasama mo si Makisig Morales. How is it working with him?
Ay, very professional. Mabait siyang katrabaho, mabait siyang kasama.
At ano naman ang fantasy wedding mo, KC? Pakikwento naman sa akin.
Fantasy wedding?
Yes, if you had a dream. Ako, when I was like 8, meron akong fantasy wedding.
Beach wedding.
So, ikaw beach wedding.
Yeah, beach wedding na light clothes lang.
Ano pa?
Ayoko ng beaded.
And then, ano pa?
<laughs> Ganon. At walang veil. Ayoko ng veil.
Ayaw mo ng veil? Bakit?
Magulo. <laughs> Magulo siya sa ano. I wanna fix it all the time there. Pero simple lang. Simpleng intimate beach wedding. About family, whoever lang yung kailangan dun.
Does that include me? <laughs>
What?
As a friend!
Of course, of course.
Hello? Oh, why are you so guilty naman? <laughs> Diba I'm your friend?
Of course you're invited.
Oh, see. Ikaw naman, oh.
Kahit saan pa sa mundo yan, you're invited.
Okay, yun. Okay, so anyway.
Kaloka!
Okay, so KC, bata ka pa, kilala ka na ng buong Pilipinas. And everyone has seen you grow up to be the beautiful girl that you are now.
Thank you.
And syempre, hindi mo maiwasan na may mga ibang artista or ibang mga tao na sinasabihan nila, si KC, bakit ganyan? How come she can choose her own projects? I mean, what can you say about this? Na, ABS gives you special treatment, VIP ka daw.
Hiningi lang namin sana meron birthday offering. Sila na lang yung nagbigay nun. And marami din akong nakikitang project na nabigay sa ibang artista na gusto ko sana sa akin na lang. Hindi ko masasabing VIP and totoo naman din na dito ako lumaki. And it's a choice na pumasok sa industry because kung tutuusin, hindi ko naman kailangan gawin talaga.
If ever na meron kang gawin na pelikula, sinong gusto mo makasama?
I'd like to make a movie with my mom and with my papa because hindi araw-araw nangyayari na may magnanay or mag-daddy na makakagawa ng film, right? But you, like, you're doing Monster Mom. So, diba, it's interesting to be doing something with your mom.
Naku, manonood ako noon, Sharon Gabby. Did you know I was a Sharon Gabby fan?
Hindi naman kaming tatlo, ate.
Ay, hindi kayong tatlo?
<laughs> Parang hindi pa pwede yun.
Gusto ko kayong tatlo. Hindi pwede.
<laughs> Hindi ko alam.
Talaga? Bakit?
Matitense lahat ng tao.
Okay, KC, pag-usapan naman natin ang musical.
At dito kasama mo si Vhong Navarro. How was Love to Dance?
Yes, Love to Dance.
Anong kwento ng Love to Dance?
Siya ang nagturo sa akin sumayaw. And then after that, parang pumasok ako sa isang competition yata and nanalo ako. So doon mag-iiba yung buhay namin dalawa.
Pag-usapan naman natin ang light romance. Sinong leading man mo dito?
Luis Manzano.
Pero syempre, light romance ang pinag-uusapan. At syempre, hindi naman mawawala sa topic ang aking kapatid na si Richard Gutierrez. So, KC, kung manligaw ang kapatid ko, kung bigyan kita ng score from 1 to 10, anong chances niya?
10 being the highest.
10 being the highest.
Based on what? <laughs>
Based on his qualities as a person, kung kumusta ba siya, kung
Well, hindi ko pa siya masyadong kilala. Ang alam ko lang sa kanya, mabango siya tingnan, magaling siya magbihis.
mabango lang tingnan.
Hindi pa ako tapos, this is just for starters.
Oh, okay.
Tapos, ano siya, good looking naman siya, hindi siya trying hard, mabait siya, patient siya, persistent siya, and sweet siya. So, lahat ng yon for now, 8, kasi lucky number yung 8. <laughs>
Aba, 8? At least mataas! So, ano pang kailangan niyang gawin para ma-fill up yung dalawang points na yun na natitira?
So, he has to earn it.
In what way? Ano pang magpapasaya sa puso ni KC?
Well, ang nakikita ko kay Richard, he's very, very patient and very, hindi siya nagmamadali for anything. You know, marunong siyang maghintay, marunong siyang magpursige.
Ano ba talaga ang real score sa inyong dalawa ng kapatid ko?
Nag-uusap kami, magkaibigan kami, and we're both getting to know each other better as time passes.
Kung may love story kang movie gagawin, anong gusto mong storya? Anong gusto mo?
Gusto ko forbidden love.
Ay, parang true to life?
Kasi marami akong experience sa forbidden <laughs> love.
<laughs> Forbidden love? Talaga?
Hindi. Strict lang kasi talaga yung pagpapalaki sa akin nung yung younger years ko.
Mm-mm.
O na ngayon, okay na.
Mm.
Samantala, sa pagbabalik Pilipinas ng kanyang amang si Gabby Concepcion, marami pa raw silang pag-uusapan tungkol sa kanyang buhay showbiz.
Is your dad aware of your success?
We didn't see each other for 10 years. So minsan-minsan lang namin napapag-usapan yung work.
Mm-mm.
In that sense, hindi detalyado yung alam niya. But syempre, he's updated. And so far, he's happy.
At ngayong nalalapit na ang kanyang birthday,
Birthday mo na, you're turning a year older. Anong gusto mong sabihin sa sarili mo ngayon you're turning a year older?
Same as before, that I only wish to one day deserve all of these blessings. Na sobrang nagugulat din ako minsan kay God kung bakit Binibigay niya sa akin yung mga blessings na to.
Okay, KC, pasalamatan mo lahat ng mga nanood ng Binibining Palengke kagabi. And of course, invite them to watch I Am KC.
Sobrang thank you po talaga. Don't forget, meron pang tatlong episode. Tatlo na lang po. Birthday gift ko po sa inyo yan.
And that's every Saturday.
7 p.m. after 1 versus 100. Every Saturday lang po.
Ayan.
Tatlo na lang.
KC Concepcion at ang kanyang pagtatapat. Certified, explosive, exclusive! At ang isa pang eksplosibong revelasyon pagkatapos ng mga paglalantad ni KC sa kauna-unahang pagkakataon, eksklusibo sa The Buzz, ay ibubunyag na rin ni Richard Gutierrez ang kanyang panig sa issue.
Matagal na matagal na kayo magkaibigan.
Oh, medyo, medyo matagal na. Una kami nag-meet ni KC sa prom ng school niya before.
Ngayong tuloy-tuloy na ang pagpasok ng dalaga sa showbiz, ito ang masayang pahayag ni Richard.
Of course, everyone's happy that she joined the industry because she's such a beautiful person to be part of the industry. It will uplift the industry. I'm very happy that she's part of it.
Nang tanungin naman siya kung gaano ka-espesyal sa kanya ang dalaga,
KC's a very special person, not only to me but to a lot of people. She's really admirable.
pero sa ngayon ay talagang bihira silang magkita ng aktres.
Bihira kami magkita. Pero yung mga moments na magkakasama kami, I will always cherish those times that we had together.
Sa darating na birthday ni KC, isang sorpresa ang inihahanda niya para dito.
Hindi ko pa alam eh. Medyo matagal pa naman eh. Pero I have something. I have something. Oo, meron din. Hey Case, happy, happy birthday to you. Stay as sweet, as humble, and as lovable as you are. You're a beautiful person inside and out. Everyone loves you.